Hello everyone, ipagpapatuloy po natin yung ating lesson process, pagsasaayos ng ating buhay. Lesson fourteen na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update tuwing mayroon po akong bagong upload. Lesson fourteen na po tayo ngayon mga kapatid. Ang aking babasahin sa inyo ay nandito po sa Mateo four four, ang sabi, "Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, ang tao'y hindi lamang sa tinapay nabubuhay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos." Now, ang ating topic mga kapatid na pag-uusapan, pangalagaan nating mabuti ang ating spiritual side of life. Ano po yung ibig sabihin ng sinasabi ng talata na ang tao'y hindi lamang sa tinapay nabubuhay? Now mga kapatid, hindi po ibig sabihin na mabubusog at lalakas ang physical mo kung maghapon kang nakikinig o nagbabasa ng Word of God. Hindi yan ang ibig sabihin ng ating Panginoong Hesus. Hindi ito opsyon na pagkain na kung wala kang makain or walang makain ang physical mo, ay kumain ka na lang ng salita ng Diyos. Hindi po ganyan mga kapatid. Ang nais po ipahiwatig nito na ang wholeness ng buhay natin ay hindi lamang po umiikot sa pagkain at wala ka ng ibang aatupagin kundi ang pagkain. Hindi po ganyan mga kapatid, kundi dapat din pangalagaan ang spiritual na kalagayan. Yan po ang ibig sabihin. Alam niyo mga kapatid, mayroong dalawang bagay ang nais nating pangalagaan para mabuhay. Ang una po, physical. So ibig sabihin, yung physical po natin, natural, pakakainin po natin, ah, painumin, paliguan, umiwas sa mga bagay na magpapahamak. Yan po ang pangangalaga. Pero hindi po nagtatapos ang pangangalaga natin sa ating katawan lamang. Dahil hindi po yan magiging kompleto. Mayroon pa pong tinatawag na spiritual. So, ibig sabihin naman nito, ang soul or spirit natin dapat healthy at magiging malusog din. Diba? Ibig pong sabihin nito, dapat may malalim na connection din tayo kay Jesus. Dapat buhay, hindi patay yung spiritual natin. Ibig pong sabihin nito mga kapatid, mamumuhunan po tayo ng time or oras, effort, intentional na paraan para magampanan natin yung spiritual side natin. Hindi lang puro effort, para sa ating physical, kundi mayroon din po tayong pagsisikap para sa ating spiritual. So ngayon, dahil mahalaga ang spiritual, paano maging malusog ang ating spiritual side? Kasi granted na po yung physical, na napapangalagaan na natin yan. So how about yung ating spiritual? So ngayon, paano maging malusog ito, yung ating spiritual side? Mayroon po tayong apat na tips kung paano natin pangalagaan na maging malusog yung ating spiritual side. Ang una po, pakainin mo. So anong ibig pong sabihin? Pakainin po natin ng salita ng Diyos. Basahin, pakinggan, at uh, pag-aralan. Hindi lang pag-aralan, dapat unawain, paniwalaan, at ipamuhay. So, pinapakain din mga kapatid yung ating spiritual side sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At pangalawa, painumin mo. Anong ibig pong sabihin mga kapatid? Jesus is the source of the living water. At yung living water mga kapatid ay ang banal na Espiritu. The Holy Spirit is the living water. Ang ating Panginoon ang source nito, ang magbibigay nito mga kapatid. Kaya kauhawan natin si Jesus, manatili tayo sa Kanya, mamuhay tayo sa Kanya, at mahalin natin siya, makinig tayo sa Kanya. Dahil mga kapatid, kikilos ang Holy Spirit sa buhay natin para masatisfied po tayo sa Kanya. Maging enough si Jesus sa ating buhay. Kaya pinapakain po natin, pinapainom natin yung ating spiritual. At pangatlo, huwag mong pabayaan. Paano lalakas yung spiritual side mo kung pinapabayaan mo? So huwag ipagpaliban. Laging isipin at tandaan. Laging asikasuhin. Huwag gawing option o panakip butas, kundi gawing mahalagang agenda ng buhay. So hindi dapat natin itong pabayaan mga kapatid. Parang nagluluto, dapat huwag nating pabayaan kasi pag nagluto ka, pinabayaan mo yan, hindi mo na iniisip. So ano mangyayari? Baka masira yung pagkain o baka masunog, di ba? So kinakailangan pangalagaan, huwag kalimutan yan. Pang-apat po, kung paano maging malusog yung ating spiritual. Alagaan mong mabuti. So ang ibig pong sabihin, ito'y may kinalaman sa obligasyon, sa pagiging servant or steward, na kailangan may heart ka nito, may, may puso ka, may mind ka na talagang obligasyon mo ito or steward ka, pinagkatiwalaan ka. So, pag hindi ganito ang heart or mind po natin mga kapatid, okay lang sa'yo na mawala, masira, manakaw, mamatay, mapahamak ang isang bagay. So, dahil iniisip mo wala kang obligasyon at pananagutan. Posibleng okay lang sa'yo na mawala ang buhay mo, masira ang buhay mo, mapunta ka sa kapahamakan. Dahil mga kapatid, Wala tayong iniisip na obligasyon. Hindi, hindi natin iniisip na pinagkatiwalaan din tayo ng Panginoon sa isang side, spiritual. So, tandaan natin, may obligasyon po tayo. May pananagutan tayo, mga kapatid. Ginawa tayong steward ni Lord para alagaan yung ating spiritual na buhay. Kaya mga kapatid, para sa iiwanan kong conclusion, uh, binigyan po tayo ni Jesus ng pattern or picture kung paano natin mapangalaga ang healthy ang ating spiritual side. Ito po ay kahawig sa physical. Meaning, kung paano mo mapanatiling malakas, masigla, healthy yung physical, ganito rin dapat alagaan ang ating spiritual. Dapat maging malakas, healthy rin sa ating mga buhay. Kaya mga kapatid, may dalawang bagay na dapat nating alagaan na napakahalaga sa ating buhay, yung physical at spiritual. Higit sa lahat, yung spiritual na dapat pangalagaan din natin. Dahil ang sabi ni Jesus, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Huwag kalimutan ang spiritual. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at sa muli magkita-kita tayo para sa aking mga susunod na upload. Salamat po. God bless everyone.